Magandang magandang araw, mga kapamilya. Magkape't pandasal muna po tayo. Ito po si Father Nono. Mga kapamilya, sa atin pong bansa, ang buwan ng Hunyo ay wedding month. Uso ang kasalan. Kaya napakaganda po ng timing ng paglabas ng sulat ni Pope Francis ukol sa pamilya. Amoris Laetitia or Joy of Love. Yan po ang pamagat ng kanyang apostolic letter. Una, sinasabi niya po sa mga kabataan na huwag matakot sa pagtataya ng sarili sa isang pangmatagalang relasyon tulad ng pag-aasawa. Kasabay raw po kasi ng pag-uso ng social media tulad ng Facebook, nauso rin ang tinatawag na culture of the ephemeral. Walang tumatagal, panandalian lang lahat. Wala nang long and lasting love. Pag ayaw mo na, itapon mo na lang, throw it away, ika nga. Pero ang pagsasama raw tulad ng alak ay lalong gumaganda o sumasarap sa pagdaan ng panahon. Anya, just as a good wine begins to breathe with time, so too the daily experience of fidelity gives married life richness and body. Huwag rin daw tayong matakot sa mga pagsubok na dumarating sa buhay may asawa. Kaya sa mga nagpapakasal po sa buwang ito at sa lahat ng mga may asawa na, naway maging kasing sarap nga po ng alak ang inyong mga pagsasama. Amen.